Ito yung pagkain namin. Ayan. Hindi lang dapat ito yung kakainin. Okay? Kailangan may meron din kayong gulay. Ayan. Ayan. Ito kasi yung paborito ng mga anak ko, yung okra. Kaya lagi kami may okra at ang paborito naman ni Mami, talong at okra. Para hindi kayo magkakasakit, kailangan may gulay. Diba? Hindi puro karne araw-araw. Ayan, may meron kaming hipon. Ubos na yata yung hipon ko. Ayan. Diba? Ang sarap ng ulam namin. Tapos may meron pa kaming talong. Tapos, lagyan ng sawsawan na may sili. Ay, naku, sarap. Kain tayo. Maaga kami kumain kasi maaga magluto si Bunso. Kapag wala si Bunso, walang kain. Huwag kumain. Diba? Ayan, kain.